Ikutin lang. Uy, grabe.
Oh.
Kalawang na.
Wow, na siya.
Pwede guys, so magpapalit tayo ng electronic control, control valve ng A C. Kasi ang problema niya, pag nag-high R P M, uh, bumibitaw yung lamig. And then, babalik siya ulit pagka uh, nag-neutralize na ulit yung R P M, pagka bumaba na. So, gamit ko yung malupitang na lights ko. Dito, ayan. Ito yung aircon. Ito ang inyong tatanggalin. Ayan. So, kailangan nyo ng pantanggal ng clip. So, tanggalin natin yung wire. Ayan. So, tanggalin natin yung wire. So, tatanggalin na lang natin yung circlip. Para matanggal yan, ayun, nandoon lang din yan. Yung pliers. Hindi ko nadala yun ang problema ko. Medyo malayo kasi itong lugar na to. Hindi ko nadala yung pangbaklas. So, ngayon, mamanu-manuhin namin. So, nagtatanggal lang ako ng freon para uh, hindi sumingaw. Kasi pag tinanggal ko kaagad ito, sabog, puputok yung boom. Yan. So, medyo nawala na yung freon. So, tanggalin natin.
Ano yung lumalabas kapag ano? Airbag pala.
Airbag.
Di ba may, may signal sign doon sa airbag?
Ah, andyan dyan sa ano.
Saan kaya? Sabi mo dito lang yun sa ano?
Yan. So, natanggalin natin yung circlip. Tanggalin na natin yung buong to. Yan. Sisikutin lang. Uy, grabe.
Oh.
Kalawang na.
Wow, na siya.
Hindi kita yun. Pangit lang yan yung ilaw na yan pagka nagbibideo. May ganito siya. So, ikakabit na natin.
Baka dito.
Suksok mo.
Ito, ito. Baka makuha dito. Ipasok.
Hindi, hindi yan yan. Dito lang.
Hindi yung cellphone mo ba?
Hindi nga kasya. Sirain pa yung cellphone.
Kasya yan dito.
Sirain yung cellphone ko. Nag-iisa na nga lang to eh. Then, ipupush nyo lang yan. Magkiklik yan. Ah, tigas.
Lagyan ko na sa pin.
Sakit sa kamay.
Oh, mahulog.
Lagay ng sapin. At ayun.
Ayun. Mashallah.
Then, balik ang circlip. So, mamaya na. Tayo na kita. Kakabitan natin yung wire.
Ano ba yan? Nandiyan pa yung boses natin.
Okay. So, ganun lang kadali magpalit. Then, after natin ikabit na yun, siyempre, magbabacuum na tayo. And then, kakarga tayo ng freon. Okay. So, magbabacuum na tayo. Patayin na, patayin na natin. So, antabayanan nyo tong number na to. So, yung needle dapat hindi magmo-move. Hindi yan tataas. Pagka tumaas yan, ibig sabihin may leak. So, yan. So, hintayin natin ng mga ten to fifteen minutes.
A few moments later.
So, ayan. ten minutes done. So, wala siyang leak. Hindi nyo lang makita ng maayos yan. Ngayon, ko-close natin to.
Di ba pagdating bro sa ano, sa airport?
Hmm.
Nagbibideo ka ba pala?
Ayan, alisin natin to. Kakarga tayo ng freon. Honeycoin, Honeywell one three four A.
Ay,
And then, kailangan nyo siyang itaob. Yeah.
Oops. Kiri oops, kiri oops.
Inshallah, siya pala to eh. Akala ko, tindahan eh.
Hmm. Karga tayo ng freon. So, kung nakita nyo, nag-release muna tayo ng konti para hindi pumasok yung hangin sa loob.
Dito bro. Ayos na. Mekaniko pala. Hindi nagsabi eh.
Ayan. So, ayan.
Mekaniko pala.
Start na natin. Bro, start na bro. Okay, so nasa average range na yung karga natin. forty-five. Ayan, kasi mainit din dito eh. So, yung karga ng freon is nagdedepende yan sa uh, klima dito sa labas. So, sobrang init dito kaya yung ganyan yung ano niya. Kataas yung, uh, yung freon. Ayan, sobrang lamig na. Ayan. Lalaway na.
Bro, balik ka bro ha. Ah. Balik ka bro.
Ah, bro, dito lang ako. So, tetestingin natin sa loob kasi ang issue nito, ayan. Okay. So, ang issue nito dati, kapag uh, nag-high R P M na, umabot na ng three thousand R P M, and then binita, uh, ayun, three thousand R P M, bumibitaw yung lamig ng uh, aircon. So, sa ngayon, so far, hindi naman na. Ayan, subukan natin. Ayan, four thousand R P M, three thousand R P M. Yan, hindi nabitaw yung lamig. Diyan pa rin siya. Mas lalo lumalamig eh, no? Di ba? Dapat ganyan. Yan. Pag binitawan, yan. Stable pa rin yung lamig niya. Di katulad yung bago namin palitan, pag binitawan yung, yung R P M, pag binalik na sa idle, bibitaw yung lamig. Tapos na. Mabruk. Yan, sobrang lamig na yan. Lamig eh, oh. Hindi ko na naman nadala yung <laughs> thermostat ko.